Okay, so bakit ako paulit-ulit? Wala, masaya lang ako. Masaya ako kasi maraming, maraming pareho nating hilig na nagka-camping na ibig sabihin pag nagkakasundo kayo lahat, pare-pareho, halos pare-pareho kayo ng nararamdaman. So masaya ako dahil pare-parehas kami. Hindi man lahat, pero hopefully nararamdaman ko na pare-parehas kami masaya dito ngayon.
We could run, run away.
May tubig tayo. Ang init.
You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose, lose our minds. We could go crazy and leave it all behind. It could be glorious, glorious,
Mainit.
glorious, glorious.
Hindi ko makapag-decide.
It could be glorious, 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 glorious.
Magandang araw nga pala sa inyong lahat. Dito na ako ngayon sa S C Tex. Papunta ako ngayon ng Zambales. At pupunta tayo sa Perstaymers three. So excited na ako na pumunta ngayon doon. At bago tayo pumunta ng Camp Sitio Tangkal sa C S T, pupuntahan ko muna si R M para convoy na kami. And at the same time, sa dulo nito, sa dulo nitong S C Tex, hihintayin ko rin si High Camp J, si Brother Jammy. May meet ko yung mga campers na katulad ko na mahilig din mag-camping. So, 'di ba? Ano pa yung hihilingin mo? Kabanding mo yung parehong taong same ng hobbies mo na ginagawa mo, na nag-relax. At yun, may meet pa natin yung mga ibang content creator na sikat, 'di ba? Sila Mayor T V, sila Janenggero, at marami pang iba. Masaya to. For sure, memorable, isang memorable na event naman to ni Kuya Boy P. Na kita-kits tayo, papunta na, on the way na. Let's go! Jammy. Ah, balbasarado ka na pala. Ah, tara na. So yun, kasama natin si Jammy, Hi Cam G, nasa likod siya. So ngayon, daanan naman natin si R M sa Castillejos.
It's good to be back in Olongapo. Namiss ko ang norte ah. Sa north, maganda ang daan. Uh, malapad ang kalye, espaltado. So, para sa akin, mas masarap mag-drive dito sa norte. Pero iba na yung usapan pag ano ah, uh, tumawid ka na papuntang Mindanao na or Visayas, sa iba na yun ah. Pero kung dito lang or south or alam yun, north sa Luzon, eh mas gusto ko tong norte kasi mas malapad ang daan. Dumating na nga kami sa bayan ng Castillejos dito sa Zambales. Kasama ko syempre si K-Camp P H at si High Camp J. Pero bago kami tumuloy sa C S T, dadaan muna kami sa bayan para bumili ng mga kulang namin.
Okay, sige.
Ah, may stop kayo dyan. Ah, ito pala, ito pala oh.
Sige, dyan na, dyan na.
Oh, yun na, yun na, yun na ako. R M.
Okay.
Saan tayo bibili? Saan ka bibili?
Sa susunod na bayan.
Tsaka pag may nadaan tayong mineral station, mineral water pala. So guys, pa-refill lang tayo ng tubig para may tubig tayo. Init. Uh, pa-refill lang ako ng tubig. And Aquapic. Palagay tayo ng tubig din. Nagbigay na rin tayo ng sticker. Si K-Camp, nauna na na sa kabilang bayan dahil may pinakisuyo si Uncle Sam. Pinauna ko na sila. <laughs> Ito lang naman kailangan ko eh. So, bili lang tayo ng tubig. After nito, okay na.
Di man araw-araw na nakangiti,
Wait, wait. Nag-video lang ako. Wait. <laughs>
ilang beses na rin tayo. I go to bed early and I hope when I wake in the morning I'm someone different. Then I wake
Ah, lapit na tayo. Semi off-road. First time ko nakadaan dito sa bagong daan kasi sanay ako sa nung una. Ngayon ito medyo challenging ng konti. Pero okay naman. Oh.
Ay, si Tantan pala.
Hello Tantan. What's up, tol? What's up? Kuya Ink.
Wala pa, parating pa lang.
Bro.
Dala ko, kailang walang ano eh.
Uncle Sam.
Hello.
Patungan, no?
Hello. Hello, subscribers!
Uncle Sam! <laughs> K-Camp.
Yung patungan, no?
K-Camp.
Hindi, si ano ako, Boy P.
Ah, si Boy P nga pala. Boy.
Ayun, mga first timers, andito tayo ngayon. <laughs> Di ba ganun? Ah, ganun siya, eh, no?
Oo. Oh, gaya, gaya mo, gaya mo.
Andito tayo ngayon sa Camp Sitio Tangal. Tara na! <laughs> Tawa ako sa kamay niya, eh.
<laughs>
Ah, ganun, eh. Uh, tara na.
Let's go!
Let's go!
Mga nasa twenty?
Ano? Ano?
twenty packs, ganun. Wala pa.
Meron na siguro. May mga twenty.
Mga nasa twenty.
Ilan na? Ilan dumating?
So, update namin kayo sa mga kaganapan dito.
Mga twenty-one.
Let's go!
twenty-one. Mga motovlogger na pala kayo ah.
Grabe, busog ko. Para akong galing China. Kabusog.
Um, dito daw yung balita.
Busog kami, thank you.
Oo.
Ate Jean, thank you.
Sa G C, lagi ka namin pinag-usapan.
Ah.
Tikman yung luto ni Ma'am Jean.
Ako, papasalamat ako kahit kita ano eh. Kaharap eh. Ate Jean, thank you.
Biruin mo, ma'am, dapat kakain na kami ng ten A M kanina.
Thank you, thank you.
Sabi niya, dito kayo kumain. Ay,
Pinigilan ko, magmamakdo.
iniis na.
CarCampPH, yan. Sama natin si Sir. Bago na tayo mga tropa rito.
Uncle Sam. Oh!
Hi, Sir.
Bye! Tanghali po. Ayan, si CarCampPH po. Campaholics po.
Campaholics. Yeah.
Bye, mamaya na lang.
Sige, sige boss. See you later. Ayun yung setup ko. Tulungan ko lang si Kuya Boy pag magawa ng tent. Pupukpok lang ako ron. So, dito tayo sa Camp Sitio Tanghal. Ulitin ko na, we're in C S T. Yung si Sir Neil, Brother Johnny, Brother Ink.
Yeah, I'm boy first time
We're done.
Mahal! Mahal!
Ayun, nag-set up na si K-Camp.
So, kanina pa ako dito mga alauna.
Bakit?
Tapos, anong oras na ngayon? Ah, uh, alas singko na.
Anong oras na?
Hindi pa ako <laughs> nakakapag-set up.
Hindi siya makapag-decide kung saan ba siya.
So, limang oras na tayo dito, no?
Saan ka ba talaga?
Hmm. Dito, dito.
Saan ang tent mo ito? Dito?
Hindi nga ako magtitent. Sinabi ko na sa'yo, naka, naka first, uh, first floor tent na tayo.
Ay, oo nga pala, oo nga, pa- oo nga pala. Maangas ka nga pala. Meron ka palang mobile bahay na.
So,
Ito setup ni Kuya, eh, ni Uncle Sam.
maybe I'll add another drone.
Hmm? Hmm, diba? Nice. Ref! Playboy ba tatak mo? Ayan, komportable ka dyan.
Maganda, maganda.
Diba?
Ah, wala na.
Okay na?
Ano na lang dito?
<laughs>
Ah, tawag dito, yung Malong.
Sunset guys eh. So first day nga pala namin dito ngayon sa C S T. Dahil bukas, Perstaymers three na!
Bro,
Yay!
B-roll mo naman itong bago kong upuan.
Ano? So, dito ako ngayon sa loob ng tent. Natuwa, guys, natuwa ako sa tent ko dahil bago lang tong tent ko. Pero bagong ano lang, bagong bili pero hindi siya, I, I mean, second hand pero hindi siya brand new. Kumbaga, natuwa lang ako kasi nag-upgrade ako ng tent. So, mas malaki-laki na siya ngayon. Tapos, uh, nakapaglagay na ako ng table. Pakita ko sa inyo. Yan. Tapos bumili na rin ako ng three hundred watts na, ayan, na power ano. Tapos yung box.
May ano pa yan? May ganun? May, may sira.
Ay!
What's up, bro? Hello, good morning. Uh, ngayon ang start ng Perstaymers Camp Season three. Kaya alam nyo na.
Yan.
Ganun, ganun, ganun. Si Kuya Boy P dun sa, yung sa promotion niya. Ano? First Timer Camp Season three? Ha? <laughs>
Waste fun.
<laughs>
Low tech.
Next ano niyan?
Pati sige, pati sige. Sinusuot mo. Eh, sinubukan nila. Dapat bibenta ko na yung mga neckband ko. <laughs>
Kuya Rich, kain!
Kuya Rich, tara, subo kayo.
Get outside P H. Good morning, Kuya Rich. Unang araw ng Perstaymers three. Pero syempre, bago ang lahat, breakfast muna tayo para may lakas tayong mag-ikot dito sa campsite at makibanding sa kapwa natin campers. Paring John on wheels! Silipin natin ang setup ni Paring John on wheels.
Welcome to my...
Oo nga, isa nga lang.
Isa lang yan, ah. Isang tukod lang.
Minimalist ah.
Tapos pagka natupi siya, ganito lang kalit, no?
Oo nga no.
Pag natupi, ang nipis, manipis nga lang siya, tingnan mo. Nipis lang. Parang ku, parang kulambo. Yung tolda, ilalagay ko sa ilalim.
Tapos ito, ibabalik ko sa motor para walang
So dito tayo sa, again, day one, Perstaymers three, Camp Sitio Tanghal.
kasya.
Ayan yung area nila Uncle Sam, nila K-Camp. Pero magkatapat lang kami. Kasi medyo pa-slope dito. Uncle Sam, ayun na, hey!
Hey! Hello, subscribers! Subscribe kayo kay JBry Ong.
Oh, ano?
Please comment down below na pogi si JBry Ong!
Ah, pero si Uncle Sam talaga pogi.
Hindi!
Yeah! <laughs> So, uh, ito yung setup ko ngayon. Yeah. So ito, pinagawa ko lang to. Gusto lang share sa inyo, pinagawa ko lang to kay si Taylor. Yan. Tapos sa mga may mga awning dyan, pwede kayo magpagawa kay si Taylor. Itong ano, kung gusto niyo, kabilaan yan. Tapos ito, napapansin niyo yung mga huling yung mga huling tent ko is maliit. Ngayon, nilakihan ko na para komportable na ako. Ayan na siya ngayon, Nature Hike. Shoutout nga pala kay Sir Nelsie, sa kanya ko nabili yan. So, ito yung loob. Ito yung ano ko. Tapos, may tubig tayo dito. Tapos, ito yung, pakita ko yung loob. Ito yung loob. Pero pakita ko lang sa inyo. Ah, uh, buksan ko lang electric fan. <laughs> So, dito pwede ka tumambay. Ayan. Tapos, ito yung power bank ko. Bali, syempre wala pa tayong budget pambili ng mga EcoFlow or Bluetti. Ito na bilhin natin. Since di naman heavy yung mga china-charge ko, pinaka-heavy lang yung uh, power, ah, yung drone ko. Pero kagabi ginamit ko na to, in fairness. Ano siya? Ang bili ko lang dito guys is parang four nine, kulang-kulang five thousand sa Shopee. Ayan, no, ginamit ko siya kagabi. Naka-charge na ako nito. <clears throat> Ayan siya. Ayan, na-charge ko. Tapos naka-charge na rin ako ng ano ba to? Actually, ito nagloloko kasi talaga to eh. Tapos naka-charge na ako ng isang electric fan, tsaka cellphone, tsaka dalawang ilaw. So, feeling ko for three days, sobra-sobra na to. Sa mga kung gadget lang, ilaw, electric fan, yun lang. Tapos, bumili na rin ako sa Shopee nito. Mura lang pala ito, nasa six hundred lang. Pero yun, sa Temu ko nabili. Pero ito sa Shopee ko lang nabili ito. Tsaka to. Ano to, parang ano siya oh. Yung heavy duty. Mura lang siya, eight hundred sa Shopee. Yan. Pag gusto niyo yung mga yan, lagay ko yung mga, ilalagay ko yung link para kung trip niyo yung itong, ito lang, simpleng setup. Ayan, oh, naka-cot bed ako.
At least kahit pa paano, nakaano ko sa ground. Tapos maluwag siya, komportable. Actually may matting pa ako dito. Hindi ko na nilagay. Hindi ko na tinaas siya. Para relax lang. Para pagdating dito, meron pa rin akong gitna. Ayan. Meron tayong flooring na gitna. Mas umulan, hindi siya makabasa rin. So, I'm hoping na okay yung waterproofing itong nature hike. Since, syempre nature hike.
Bro, Bri!
Trusted Canada to. Pa!
Okay ka lang?
Okay. Sunod ako dyan. Ganda po ng loob niya. Ayan. Meron siyang shelf na
Eh, tatlo sila eh.
Point. Sa si Uno.
Oo! Nasa likuran ko.
Ano, ano?
Oh, naghahanap na kami ng spot lang. Ako eh, nauna akong pumasok lang.
Mm, Thunders!
Sir Bri!
Lolo Thunders!
Ay, magandang umaga po. May hawak na diaper eh.
I got you, man. I got you, man. I got you. I got you.
Sabay pala yun.
Yes, I.
Alam spot in the house.
Ready na kami. Ano mga operahan dyan?
Suka na may labuyo.
Pinakurat? Walang sausawan?
Labuyo.
Oh, go. Kaya mo na yan.
Hey, kain na.
Hey, kain na.
Let's go.
Mm.
Let's go, Lapang.
Yeah! Yeah! J. Brian!
Hello.
Okay, food fight.
Eh, dapat pala igalaw mo siya.
Ano? Hey, relax, relax.
For life.
<laughs> Yeah. <laughs>
Just let me know when I go.
Happy birthday to you, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey.
Tayo ang inuman.
Umi, sa'yo, pulutan.
Tayo ang
Okay, okay naman
Kaarawan at uh, uh, kalusugan at kasiyahan sa mundo. Happy birthday.
O yan, ikaw naman.
Ah, binabati kita bro ng mahabang buhay, mabuhay ka hanggang kailan mo gusto. Lagi sa araw-araw, maraming pagkain sa araw-araw. Three times a day na breakfast, three times a day na lunch, three times a day na dinner. God bless.
Uncle Sam, Uncle Sam.
Sabi na nilang lahat. Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday, Alan! Happy birthday!
Happy birthday, Kuya Alan. Ah, uh, humayo ka ng marami. Magpa... Basta, galingan mo. I love you. <laughs>
Nagulat ako, biglang ano.
Alam mo kung ano lang.
Salamat.
Morning sa inyong lahat. Time check, eight fifty-six. So, third day na ng Perstaymers three. So, may mga dumarating pa rin, di pa kompleto. Pero, ayun, uh, enjoy naman dito. Daming tao, dami mong makikilala, mamimit. Tapos, dito lang ako muna sa tent dahil mamaya ikot-ikot kami. So, yun, nag-update lang ako guys sa uh, maganda yung experience ko sa Perstaymers three.
Ay, D P W H, halika dito.
Meron pa?
D P W H.
D P W H.
Yan, ano?
Okay, okay, ready? One, two, three. Isa pa, one, two.
Dapat may waki ah.
Oh, isang waki, ready? One, two, waki!
Isang, isang sigaw na life is good lang ha.
Good.
Okay. Energy, energy.
Energy!
Okay, ready? And three, two, one.
Life is good! Hi kayo muna sa vlog ko. Hi! Ayun o. Ayun. Nature and two wheels. Mag-iikot tayo kasama rin ng the rest of the gang, good vibes. Kuya Boy P. CarCampPH. Sir, what's up? What's up? Sa camera direct. You know. <laughs> Yo. <laughs> So kasama rin ang the rest of Good Vibes Gang. John, Uno Spot, Mountain Junkie, Dun on Wheels, Get Outside P H. Yeah!
Energy!
Vibes, good vibes. Let's go! Masabi mo sa First Timers three.
Ayan, masasabi ko lang, konti lang itong sasabihin ko. Gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming maraming salamat sa lahat ng uh, umattend at uh, nakipat-participate dito sa Camp Season three. Maraming maraming salamat. Congratulations, Kuya Boy P, agad-agad.
Congrats, congrats!
Uh, mas marami pa yung umattend ngayon kaysa nung nakaraang First Timer Camp two.
Okay.
So,
Tapos, ayan lahat yung mga ano, uh, pakita ko lang sa iyo yung mga campers. Guys, ayan, no? Ang dami niya, no? Ayan pa si Uno Spot. Tong! Tapos meron pa rin sa kabila. Sa kabilang side, meron pa rin. So, ayun, masaya yung crowd dito. Nature in Two Wheels, Alan, happy birthday!
Yo, maraming salamat po sa pagbati.
Happy birthday! Birthday niyan, birthday niyan.
So, maraming salamat. So, second day na natin ngayon ng First Timers Camp three.
Second day, yes!
So, napakasaya, kasama natin sila Kuya Boy P and of course, ang um, Good Vibes Family. So, iikot tayo ngayon para kamustahin yung mga iba nating kasama dito sa campsite.
Yan!
So, ayun lang.
Yun!
Enjoy, enjoy!
Enjoy! Okay muna!